Hi guys!
So for today's guys video, pupunta kami ngayon ng Sky Garden MOA. Magse-celebrate kami ng birthday ko.
Happy birthday, Lola!
Thank you. O, ayan. Mamaya na lang ulit guys. Bye-bye. Hi guys. So ngayon, nakasakay na kami sa bus. Papunta na kami ng Sky MOA Garden. Yan. Mamaya na lang ulit guys. Update namin kayo pag nasa Sky Garden na kami. Bye-bye. So ngayon dito na kami sa MOA. Ayan yung kasama ko, oh. Sexy, di ba? Si Potot. Kami na yun sa MOA. So ngayon guys, pupunta na kami ng Sky Garden. Ayan. Papunta na kami guys ng Sky Garden, malapit na. Oo. Hindi, diretso lang. Guys, andito na kami ngayon sa may Sky Garden, MOA. Yan. Dito na kami guys. Napagod yung kasama ko.
And guys, ito-tour namin kayo dito sa may MOA Sky Garden. Yan. Diretso lang, tot. Kasama ko busy. Na. Bala na, no? Ito. Yan.
May gasakay pala sa Hershey.
Oh. Dahil hanggang dyan lang ha, huwag ka na lumagpas.
Maganda oh. Wala, may aso. Nakawala. Picturean kita, John.
Tapos na.
Ay, pauwi na. Ay, hindi. Kakain pa pala kami. Saan tayo kakain? Saan tayo kakain?
Anong kakain? Hindi pa tayo kakain.
Tayo?
Hindi, gutom ka na ha?
Nakaginhawa. Halika na. Tama na yan daw.
Ito, sige reklamo. Na kami. Kakain na kami guys kasi nga napagod kami kakagala. So kakain muna kami. Hanap muna kami ng foods. Ayan. Napatot. Tara na, hanap tayo pagkain. Galing na kami guys sa Sky Garden. So ngayon, hanap muna kami ng foods kasi nagugutom na kami. Tara na, Day!
Guys, andito kami ngayon sa Mang Inasal. Kakain muna kami kasi nagutom na ang mga person. Mamaya na lang ulit. Kain muna kami.
Kain muna kami sa Mang Inasal. Ayan. Si Julina may halo-halo pa yung nakainin. Tingnan mo naman guys, oh. <laughs> Ang dami kong rice. Ubos na yung sabaw ko. Meron kaming Sprite, tsaka tubig. Ayun, si Lola nakaapat na rice na yan. Akin pangalawa pa lang. Tapos may halo-halo pa. Diba? Oh. Ubos, tapos namin kumain. Ayan sa akin guys. Ayan kay Lola Julie. Kumakain pa siya. Ako tapos na. May halo-halo pa yan guys. Tingnan mo, ubos halo-halo niya. Akin rice lang, tsaka chicken.
Guys, katatapos lang namin kumain. Busog na kami ni Putot. Oh. Ayan. So ngayon, pupunta muna kami ng seaside kasi nga kakatapos na namin kumain. Ayan. Busog-busog na si Putot. Ayan. Tubang ka naman, Day! Sabi mo mag may tao tot ah. Tot, sabi mo may tao. Ayan. Di pa sisisiksik gida. Sigada kay way kay bala pulos.
Ganda oh.
Lantawa nga ako nga no basi maipit ko day.
Diba? Ang galing. <laughs> Okay lang yan. Okay lang yan to. Tubang dito. <laughs> Okay lang. Tubang diday, oy. Yan. Diba? Day, tubang diday. Na, di ba? Ang sarap. <laughs>
Akin eh.
Ito guys, mga palaruan sa MOA guys.
Bossing, bola na. Ma'am, isa na lang. Isa na lang.
Baka balikan na lang.
Uy, nilasa mo pa. Game set.
Ay, walang talo tayo dito.
Last game.
Saan pa? Tatawid?
So ngayon guys, pupunta kami ngayon sa sakayan ng bus kasi mag-carousel na lang kami. Kasi wala nang LRT ngayon, anong oras na kasi. Yan. Nakakapagod, pero ayos lang. Nag-enjoy naman ako sa birthday ko.
Layo pa pala ng sakayan, no? Pauwi ng Valenzuela.
Pare. Harap ka naman, Tot!
Ano yan, Dayo?
Hindi ko alam.
Parang butas ba o salamin? Butas?
Style.
Ha?
Style.
Malapit na ng sakayan.
Lapit na. Kunting tiis na lang. Lapit na kami guys sa sakayan kasi pauwi na kami. Dito kami guys sa ano, sa MOA Arena. Guys, o yung MOA Arena, medyo malayo-layo lang. Dito na kami sa may sakayan guys. Yan.
Tawid pa ba? Tawid pa tayo?
Siyempre, maghintay na lang kami, tatawid na kami. Saglit lang. Yan o, yung MOA Arena oh. Yan, MOA Arena. Yan muna to kay ang MOA Arena, anan ko. Ayan guys, oh, ang MOA Arena. Ayun. Ayan, dito na kami sa South Terminal. Kami guys, nakasakay na kami ng carousel. Uwi na kami guys. Ito, nasakay na kami ng jeep. Ayan, haggard na yung mga mukha. Yan katot. Ayan.
Guys, pauwi na kami ni Lola, guys. Pauwi na kami. Punta na kami ng sakayan. Lapit na. Hi guys! So, dito na kami ngayon sa Karahatan. Kakababa lang namin sa jeep. Anong oras na? 1:41. Magto 2 a.m. na. Ganon yung uwi namin dalawa, di ba? Sa Sky Garden lang naman kami galing dalawa. So, maglakad na lang kami pabalik ng laundry. Mga walking distance na lang siguro, mga 5 minutes, no? Makarating na tayo doon. Ganon? Kapoy na. Kasi mala guys, hindi kami parehas ng outfit. Naka-white ako at siya naka-black. Oh. Black. Ako yung white and blue. And black shoes. Tada! See you later, guys. Guys! <laughs> Hi everyone! Dito na kami sa laundry. Thank you for watching, guys. Bye! Ito na si guard, oh. Ay, tulog ang aming gwardiya. May pa-sound-sound pa, oh. Yan, oh. Tulog ang gwardiya, guys. Tulog, may ebidensya tayo. Ito na kami sa laundry. Bye! Bye na, John. Thank you for watching. Grabe, madaling araw. Anong oras tayo nakarating? Alas 2 na, day? 2 na? Ay, mag 2 a.m. na, guys. Diyos ko. Mga bukas, super, super. Ito, dito na kami, guys. Magbubukas na. Bye. Thank you for watching, guys. Bye-bye. Laundry na kami.